Alright guys.
Anong pag naipagka gamay mo? Uwi na naman kami.
So, uwi na naman kami. So, alright. Yan po yung dala. And open sesame. <laughs> Open sesame. Oh, cute kayo.
Oh.
Cute.
<laughs>
<laughs> Cute kayo.
Hello.
Ah. Cute.
Hello.
Tagiron. Kagid siya.
Yan.
<laughs> Cute kayo guys. <laughs> Kagid man. Daot to ah.
Oh.
And guys, pauwi na naman po kami.
Yan, pauwi na. Nandito na yung mga kuan.
Wait lang, kaya akong shades. Tay. Mm. Ah, si Arnold, si Arnold Schwarzenegger guys, suot. <laughs>
Suot na naman kami ng salamin guys. Kasi guys, init. Walang problema sa katawan guys, pero yung mata mo pag wala kang salamin,
Init talaga. Salamin.
pulang-pula. Para kang nagsashabu.
Eh, oo, yung kagabi, kagabi kong, oh, yung mata ko kagabi kasi kahapon naglakad din kami. Wala akong matip, wala akong salamin dala. Pag-uwi ko, pag-uwi namin, sa hapon, medyo masakit na yung mata ko.
Yun na yun.
Ay, yun na pala yun. Lumala. Mas lalong lumu- pumula. Pagdating sa gabi.
Nagsashabu siya guys, nagsashabu. Alam mo guys, yung shabu dito guys, shabu-shabu.
Shabu-shabu.
Alam mo, kainan, restaurant sa mga Pinoy at Chinese.
<laughs>
Nangyan ang shabu-shabu.
May, may, mayroon naman doon na sa Maynila. Mayroon yung mga
Mayroon sa Manila guys na shabu-shabu, pero sobrang mahal.
shabu-shabu.
Pero dito guys, parang isipin mo na lang na huwag mong i-convert sa piso.
Mura. Pe- Peso.
Kasi i-convert mo sa piso guys, hindi ka makakain, mapasmo ka.
<laughs>
Parang i-kuan mo na lang, isipin mo lang, ah, piso lang to. Pag convert mo din sa piso na pera, hindi ka makakain, nganga ka. Gutom na gutom ka guys. Daming, pag, daming sasakyan guys. Oh, ito na guys.
Ang daming sasakyan. Ah.
Daming sasakyan guys, hindi sa amin.
<laughs> Baka may pumut, may puputok-putok na. <laughs>
Putok-putok na naman to guys. Brung brung guys, brum brum.
Ah.
To the moon and the earth. Brum brum. Ito, itong kanta nga.
To the moon.
To the moon.
Brum, brum. Oh, gaso-aso man na.
To the moon, brum brum daw guys.
Malapit lang guys, pagpabalik.
Malaki na yung hakbang. <laughs>
Kasi na, may linisin pa ako guys. Buti na lang wala akong part-time ngayon guys.
Wait lang, wait lang, wait lang. Medyo nakuha na yung kamay ko. Nangalay. Uh, okay.
Alam mo guys, ang bait talaga ng Panginoon. No? Ngayon, busy pa ako ngayon sa kakalakad ng uh, interview sa anak ko. Wala naman akong part-time kasi yung part-time ko na isa, nag-travel. Oh, nag-travel. Yung isa na lang, pero yung isa, Huwebes man yun. Sunday at Thursday yung schedule ko. Yung M W F ko, wala sila. Nagbakasyon. So, talaga, alam mo, yung Panginoon, bigyan talaga ako ng magandang, ah, may plan siya ba? Na itong week, hindi ka busy, Hilda, busy ka sa anak mo. Pero i-pray ko pa din na matatanggap siya. Kasi, alam mo guys, ah, uh, hindi ko ma-explain sa sarili ko na sobrang saya ko lang na nandito siya, na may kasama na ako, hindi ko tulad ng how many years na ako lang mag-isa dito, mga friends ko lang. So, pero ngayon, nandito na siya guys. Ang saya-saya ko. Talaga, ang saya-saya ko.
May may ka may kausap na siya.
Kahit may kausap na ako.
<laughs>
Mm.
Hindi na siya maboborn. Maboboard.
Tapos, ano ba yun?
Maboborn.
Basta, basta hindi ko ma-explain. Ang saya-saya ko talaga. Napakasaya ko. Tapos yung, kahit hindi naman binigay ngayon ng Panginoon ko ng maka, ma-hire siya, pero nasa na naisip ko rin, ah, na kwan ko din na, nasa isip ko din na balang araw.
At least madaming experience na na-experience.
Kasi ganyan naman talaga, hindi naman talaga pag oh, agad-agad ka matatanggap.
Agad-agad.
Katulad ko dati, dami, dami akong pinapuntahan. So namimili talaga ako. Ganyan talaga.
Masubukan mo ng mga lahat-lahat na mga, mga kuwan mo, pagsubok sa buhay. Hindi mo ma
Kaya yan nga yung sabi nila eh.
tapos, tapos.
Sa ab- sa sa abroad mo lang mararanasan pag ayaw mo na, kahit na ayaw mo na, gagawin mo pa.
Gagawin ko lahat guys, hanggat kaya pa.
Oo.
Kaya,
Ah. Wait lang, wait lang.
ngayon guys,
Tumutulo na yung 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 luha ko.
kaya ngayon guys, opportunity, opportunity na kasi niya ngayon guys, kasi nandito ako, madali lang maku.
Oo, kasi
Pag ma-retire na ako, hirap. Hirap dito pasukin sa Dubai guys, pag hindi mo relative.
pag ikaw lang mag-isa. Oo. Tama yun. Tapos pag ikaw lang mag-isa,
Agency ka lang, hindi ka makapasok dito.
tulad ko, kung wala si mama, alam nyo, hindi ko alam kung saan ako tutungo. Kasi isa ako sa taong andun yung hiya. Sabi nga nila, huwag ka nang mahiya kasi walang wala daw nakik, nakakakilala sa akin dito. Eh, kahit na, di ba? Kasi may pakiramdam din yung tao eh. Kahit naman siguro kayo, nasasabihin nyo, lakasan nyo yung loob nyo kasi ganito, ganyan, walang, walang nakakaalam o walang nakakakilala sa'yo. Eh, kahit na, dadaan at dadaan ka pa rin talaga sa kaba. Kahit nga ako, takot nga ako pang mawala dito eh.
Masubukan mo talaga dito guys. Pag hindi mo masubukan, mawawala. Hindi ka marunong saan ka.
Sabagay.
Katulad ng mag-practice ka ng bike. Hindi ka maka, ma-, hindi ka marunong mag-bike pag hindi ka madisgrasya. Ganyan talaga. Pareho sa, sa motor. Madisgrasya ka muna bago ka man, matuto.
Eh, hindi naman ako na-disgrasya sa motor ah. Diyos ko naman. <laughs>
Ako nadisgrasya ako sa bike guys. Kaya natuto ako mag-drive ng ba, uh, hindi, uh, motor at saka bike.
Bagay. <laughs> Motor.
Yan.
Ever since talaga, hindi ako na-disgrasya sa motor.
Oh, awa ng Diyos.
Oo, awa ng Diyos. Pero sa bike, sigurado. Nakailang disgrasya <laughs> ako dun.
Ako wala. Wala na. Sa umpisa lang. Pero tiis-tiis, pre-pre, may pag-asa pa rin.
Wait lang. Tulo na po akong singot. Ah. Guys.
May pag-asa pa rin tayo guys. Wala nang, wala nang pag-asa sa tao. Ang walang pag-asa ng tao, yung buang.
Mm, mayroon pa yun.
Wala na yan pag-asa.
Malay natin. Mariab.
Alright. Change the basket.
Pero yung tao, pero yung taong ganito, uh, okay ang pag-iisip, may pag-asa pa. Diba guys?
Yan. Nakikita nyo yung mga building dyan sa gilid. Yan. Nandyan yung, yung bahay ng
Alam mo guys, ang pinakamasaya ko, nandito yung anak ko. Kasi nakasama ko na vlog-vlog na. <laughs>
<laughs> Oo, kasi yung pag andito lang siya lang, parang wala, wala siyang, <laughs> wala.
Mahiya kasi ako guys, ganun-ganun mag-iisa.
<laughs>
Baka sa isip na yung mga driver yung sasakyan, buang na tong babae na to. Nag-usap ng mag-isa. Buti na lang, may kasama na ako. So, isama na niya ako ng vlog.
Oo. Lagi na po yan guys, pero siguro pag
So, guys, don't, don't forget to subscribe his channel.
<laughs> Yes.
Click and share or follow.
Yan, siguro pag akuan guys, no. Pag habang andito pa ako kay mama, siguro yan, lagi tayong magkita-kita. Lagi nyo pong makikita yung mama ko. Pero pag
Don't forget to subscribe, Brylleskie.
pag nakatrabaho naman ako, siguro weekend na lang.
Yan.
Kasi doon na kami magkikita doon sa Satwa siguro, ganun. Kasi dito, habang andito ako, hindi lagi nyo kami nakikita yung kasama ang mama ko.
Baka may alam niyo dyan mapasukan sa kanya guys, dito lang sa Dubai.
Grab agad.
I-message mo lang siya.
Opo, pwede i-comment section na lang po kayo para
Please. I-comment na lang guys pag may alam kayo na nangangailangan.
opo.
Kahit helper, kahit janitor, or uh, ano ba yun, waiter.
Kahit ano po,
Wag lang yung sales marketing guys. Yung sales marketing kasi professional na yan.
professional.
So wala siyang kaalam-alam dyan.
Wala akong oo, wala akong kakuan dyan.
So kahit yung kuan na lang guys, yung storekeeper, helper, or or security guard,
Pwede na yun, pwede na yun, lahat. Ay, wala din akong kuan. Wala din akong silbi, eh, parang license ata yan eh. Kailangan pang license ata din pag uh, security guard.
or door doorman, tigbukas <laughs> ng pinto guys.
<laughs> Pwede na.
<laughs> Or mga kwan dyan guys, uh,
Yan, sa mga kababayan natin dyan, oh, kung baka may alam po kayo.
or mga ano ba yun, yung construction helper guys. Kahit ganyan kasi may experience siya guys.
Pwede.
Hindi na tayo mamimili ng trabaho dito guys. Ang sa atin lang experience. Pag maka-experience ka ng one year, kung alam mo na kung saan ka mag-transfer, go kayo.
Katulad ko guys, naka-experience na ako ng mga ibang-ibang lahi guys. So, ito pala ang maga maganda pag puti yun na ang amo mo. Pag mga Arabic yung amo mo, Jordanian, or, or ka,
So iba-iba naman siguro.
iba-ibang ugali. Pero mas, mas okay ang puti guys.
Mas karamihan.
Yung ugali, napaka-open sila guys. Open talaga as in.
Yan, dito po yung shortcutan namin.
Ito yung sugatan namin guys.
Ayan, doon na po yun.
Sagbot.
Yan, yan yung unang unang building yung nakikita niyo doon doon. Yan po yung bahay ng amo ng mama ko. Hinihingal na kami. Oh. <laughs>
Hindi bahay ko yan guys. Bahay ng amo ko guys ha.
Ah, oo.
Hmm. Kasi nakakahiya naman guys pag sabihin.
Eh, sana all. Kung bahay mo, sana all.
<laughs> Nakakahiya guys pag sabihin ko bahay ko.
<laughs>
Ay, Diyos ko Lord.
Kanina nga may nagtanong sa akin, may helper din nata yung nag nag uh, Sabi niya.
Hmm.
Ay, sabi ko, good morning po. Kasi alam ko eh, Tagalog eh.
Hmm.
Kasi Pinoy eh.
Hmm.
Sabi niya, morning. Diyan ka ba nakatira?
<laughs>
Kuya, hindi po. Sinabi ko talaga, ay hindi po.
Ay sabihin.
Ah, amo ng mama ko po.
Ah, ayan. Ah, babae siya.
Ah, oh babae.
Nag, nagkatong.
Nag, nag-walking ng aso. Sabi ko, hindi po.
Ah.
Kasi pag sinabi mong oo, eh parang talagang, uy, wow, feeling mo ah.
Oh, sabihin mo lang, amo ng mama ko, bahay na.
Oo, yun po yung sinabi ko. Kaya yun.
Oh, tama naman yun.
Siyempre, aaminin natin yung totoo. Siyempre, ano pa naman. Eh, kasi sabi, bahay nyo. Ha? <laughs> Nag-loading nga din ako. Hindi po. Bahay ng amo ng mama ko. Siya, ah, ganun.
Kaya nga guys, sabi ko sa kanya, pag umaga, labas-labas ka kasi daming mga kwan dyan, mga Pinay naglalakad ng mga, huwag niyong isipin guys na nagpunta siya dito, nang, nagpunta lang siya dito.
Napa, napakasaya na ganun.
Oh, ang nagpunta siya dito guys, maghanap ng trabaho. Pero kung tayo namang mga Pilipino, friendly kasi tayo eh. Huwag na yung isipin yung mga kwan, yung mga delikadisa ba, yung ganyan. Na isipin mo, friendly kasi, friendly.
Ay, maraming mga ma. Oo.
Friendly tayo. Pag ng mga ano,
Kaya yan din yung gusto nila eh, yung mga ibang lahi. Gusto nila yung Pinoy kasi ganito daw. Friendly daw. Yun nga daw yung ano nila.
malinis,
Oo.
bango.
Yun na nga eh.
Napakabango naman tayo guys eh. Hindi katulad sa kanila.
<laughs> Oo. Ah, okay.
Oh, ito na guys. Konting tiis na lang guys.
Dito na kami.
Mga, mga ilang hakbang na lang to guys.
Kunting push. Kunting push na lang. Ito na, ito yung bahay ng amo ng mama ko. Yan, yan po. Kunting push na lang. Sana nandyan na yung...
Mga fifteen steps na lang guys. fifteen steps.
Na guys. Wala pa rin ang baso guys.
<laughs> Ito na po kami. Basang-basa po ako.
Na guys, pasok na kami guys sa, sa aming gate.
Ayan. Ayan, dito yung gate.
Yo, yan ang room namin.
Dito po yung nililinis ko minsan.
Mga garden.
Minsan lang kasi hindi naman laging may kwan eh.
Oh. Minsan na, linis naman. Huh, ito na guys.
Ayan na. Kani, sulod ni.
Uh, sulod na kay madaot pa. Mag-ilis pa ko.
Ayan na guys. Whew. Ah. <laughs> Grabe.
Oh, hala na guys. Bye guys. See you for the next video.
Bye!
Thank you for watching.
Ayan, sa susunod ulit, basang-basa na ako.
Pew!
And, right. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan.
Sa nanonood.